Kailan kaya mararaid yung lending app na inutangan ko? Napapaisip tuloy ako na tumawag sa N B I para gumawa ng pekeng reklamo, haysas.
Boss, papasok ako, wala lang masakyan. Mamimigay ka na naman ng N T E sa mga absent. Pero yung kabit mo, pinag-work from home mo.
Honey, sabi ng mga Gen Z, nakakabata daw ang bembang. Tara na at magpabata.
Tara na, dali.
Ang sweet namin, pero di niya alam, gayuma ko siya gamit fishball ni Manong.
Gusto mo ba kumita ng walang ginagawa? Kapal naman ang mukha mo. <laughs>
Pwede na pala magmotor sa EDSA na walang helmet. Aray ko!
Angat!
Navotas!
Angat!
Navotas!
Angat! Angat! Angat!
Navotas! Ano na?
Guys, tulong! Hinahabol ako ni Pedro! Tumakas ako kasi panglimang bembang na, pagod na ako, aray!
Ma'am, Shopee delivery, ito po parcel nyo.
Boss, wala akong cash. Gold na lang ibabayad ko. Umalis ka na, baka gawin pa kitang mami. <laughs> Guys, alam nyo ba, nahuli ko si boss. Kasama kabit niya. Sa Starbucks pa sila.
O M G!
Kung napangiti ka sa mga video namin, pa-like, follow, and share naman. Naknam Puch. <laughs>
Ikaw ba si Mister Right? Akala niyo ako si Kim Chiu? M A L E. Ako si Kim Chihuahua!
Nakalib ako dapat ngayon. Pero habang tulog pa gobyerno, ako muna. Nakalib ako dapat ngayon. Pero habang tulog pa gobyerno, ako muna.
Kung napangiti ka sa mga video namin, pa-like, follow, and share naman. Naknam Puch. <laughs>
Grabe pala tong running era. Ang gastos.
Kung napangiti ka sa mga video namin, pa-like, follow, and share naman. Naknam Puch. <laughs>
Nasa B P O nga kayo, stress naman kayo, kulang pa sahod. Di nyo na lang ako gayahin, life is good.
Matapos ko lang talaga mga utang ko. Uutang ulit ako. <laughs>
Guys, baka pwedeng kahit konti lang, para lang may makain kami ni Mingming.
Ano ba yan, Clark? Napakatamad mo, nagiinom ka na naman.
Asa na ba yung mga